Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa Bulacan noong twenty twenty-two. Ito ay ang naging kamatayan ng isang single mom. At ang masakit, ang nasabing pamamaslang ay nangyari sa araw ng pagdiriwang ng ikasampung kaarawan ng kanyang anak. Ang ginawang karumal-dumal na krimen ay nasaksihan ng musmos na bata.
thirty anyos na babae, sinakal umano ng kanyang ex-boyfriend.
Samahan niyo po akong balikan ang naging kamatayan ni Regine Mariano Sebastian. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. May twenty-nine, twenty twenty-two, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Bulacan tungkol sa wala ng buhay na katawan ng isang babae na natagpuan ng kanyang mga kamag-anak sa loob ng kanyang sariling silid. Ang biktima ay kinilalang ang single mother na si Regine Mariano Sebastian, thirty years old at residente ng Barangay Kalumpang. Nang magtungo sila sa crime scene, ay nadatna nila ang biktima sa kalunos-lunos nitong kalagayan. May mga pasa sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at may nakapulupot pa na charger sa kanyang leeg. May suot itong damit subalit wala itong suot na pang-ibabang kasuotan. Kaya naman una nang hinala ng mga pulis ay biktima ito ng panggagahasa. Agad din namang nakilala ang suspect dahil sa ang masakit na pangyayari ay nakita ng birthday celebrant ang sampung taong gulang na anak ng biktima.
Namin po lahat ng mga tao na present doon. At yun nga po, nakita na, na pag-interview po namin sa anak ng biktima ay naituro po niya agad yung suspect. Pagkita po namin sa crime scene, meron pong cord ng charger na naka, nakatali sa leeg ng biktima. Kasama po sa kwarto yung bata nung nangyayari yung krimen.
Sa guidance ng ama nito ay buong tapang nitong sinagot ang tanong ng mga imbestigador at isinalaysay ang kanyang nakita. Sa isinalaysay nito ay isang tao lamang ang itinuro nitong salarin, ang dating nobyo ng biktima na si Kerwin Kabigting alias Pipoy. Maliban dito ay nakuhaan din sa C C T V ang suspect nang lumabas at pumasok sa bahay ng mga biktima. At isang video pa ang binigay ng mga kamag-anak ni Regine kung saan ay nagawa pang makuhaan ng, ng video ng biktima ang suspect habang nakadapa ito sa sahig sa ibaba ng kanyang kama bago mangyari ang krimen.
Ayon sa kapatid ni Regine, ang suspect na si Kerwin Kabigting at ang biktima ay dating magkasintahan, high school sweetheart ika nga. Subalit sa di alam na kadahilanan ay naghiwalay ang dalawa at nagkaroon ng sari-sarili nilang pareha. Si Regine ay nabuntis naman sa kanyang anak habang nag-aaral ito ng kolehiyo. Nag-live-in sila ng ama ng anak habang nagtatrabaho siya bilang manager sa isang computer shop. Subalit dahil sa pandemya ay nagsara ang nasabing computer shop at naghiwalay sila ng kinakasama dahil sa ilang personal na problema. Ganun pa man ay maayos naman silang naghiwalay at may mga pag-uusap para sa bata. Sa katunayan ay hinihiram ito ng ama sa araw na walang pasok. Nang magsara ang tinatrabahuhan ni Regine ay nagpasya ito na bumalik sa Bulacan. Sa pagbabalik nito ng Bulacan ay muli silang nagkita ng childhood sweetheart na si Kerwin Kabigting o Pipoy. Nang malaman nito na hiwalay na si Regine sa kinakasama ay nagsimula itong magpakita ng interes sa biktima. Malimit na itong pumunta sa kanilang bahay at naghahatid pa ng ulam. May mga pagkakataon din na nagugulat na lamang sila kasi bigla na lamang itong sumusulpot kahit saan sila magpunta na tila ba laging nakasunod sa kanila. Subalit kahit na anong ipakita nito ay ayaw na ni Regine at wala na itong pagtingin sa suspect. Ayon dito ay pagiging kaibigan na lamang ang kaya niyang ibigay dito. Sa katunayan ay plano na ni Regine at ng anak nito na umalis ng bansa para manirahan sa Amerika. Noong May twenty-eight, twenty twenty-two ay idinaos ng pamilya ang ikasampung kaarawan ng anak ni Regine. Tulad ng ibang ina ay si Regine ata ang pinakapunong abala. Maaga itong nagising at inasikaso ang mga lulutuin hanggang sa pag-entertain sa mga bisita. Karamihan sa mga iyon ay mga kamag-anak at kaibigan na ng pamilya. Maliban sa ikasampung kaarawan ng anak ay isinabay na din sa selebrasyon ang birthday ng kanilang ina at kapatid. Kaya naman ang nasabing party ay maituturing na triple celebration. Maliban sa mga pagkain ay syempre hindi mawawala ang videoke. Nang sumapit na ang hapon ay nagsimula na silang mag-inuman habang kumakanta. Sa paglalim ng gabi sa gitna ng kasiyahan ay dumating si Kerwin Kabigting. Una itong umupo sa tabi ng kapatid ni Regine na babae. Subalit naging makulit ito at may pagkakataon na tinatapik nito ang hita niya, kaya naman nagpasya ito na pumasok na sa loob ng bahay. Sa pag-alis ng kapatid ay sa biktima naman tumabi ang suspect. At dito, katulad ng sa una, ay naging makulit ito kaya naman nagpaalam na din si Regine para umakyat na sa itaas ng bahay at magpahinga. Bago magpahinga ay naligo muna ito dahil sa maalinsangan at marahil ay mainit dahil sa nainom nitong alak. Makalipas lamang ang ilang minuto ay umalis si Kerwin Kabigting sa inuman at umakyat sa silid ng biktima.
Una na itong dumapa sa sahig sa ibaba ng kama sa silid ni Regine, kung saan ay nagawa pa itong makuhaan ng video ng biktima. Nang paalisin niya ito at pilit na palabasin ang silid ay dito na nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang dalawa. Ayon sa anak ni Regine ay nakita niya nang saktan ni Kerwin ang mami niya at nang sakalin niya ito ng charger sa leeg. Dahil sa takot ng bata na baka saktan siya ng suspect ay nagtalokbong ito ng kumot at nagpanggap na natutulog. Sa kanyang pagpikit ay tuluyan na siyang nakatulog. Nang magising ay nakita na niya ang ina na wala ng buhay.
Natulog ako masasakal na si Mami.
According po dun sa statement ng minor, nakita niya raw po yung si Tito Pipoy, sinasakal daw po ng charger yung mami niya. Yung bata, nung nakita niya po na nagkakaroon ng ganong pangyayari, pumikit po siya hanggang sa makatulog na siya.
Matapos ang ginawang panggagahasa at pagpatay, ay nagawa pang bumalik ni Kerwin sa inuman bago ito tuluyang umalis. Lingid sa kaalaman nilang lahat na pinatay na nito si Regine. Kinabukasan, ayon sa kapatid ng biktima, ay inakala nila na napagod lamang ito, kaya naman tinanghali na ng gising. Nang puntahan nila sa silid ay dito na nila nakita ang kalunos-lunos na kalagayan nito, habang nasa kama naman at walang imik ang sampung taon nitong anak. Maliban sa salaysay ng bata ay nakita din ng kasambahay ng pamilya ang suspect sa loob ng silid ng biktima. Ayon dito ay nakita niya na nakadapa ang suspect sa sahig ng silid habang nagpupunas ng basang buhok ang biktima.
Circumstantial evidence kung saan kinoconfirm lang na itong suspect natin is talagang nag-exist dun sa kwarto ng victim.
Base sa resulta ng autopsy ay namatay si Regine sanhi ng pagkawala ng hangin dahil sa pagkakasakal. Nagtamo din ito ng maraming pasa sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Positibo din ginahasa ang biktima base sa mga sugat o laceration na nakita sa maselang bahagi ng katawan nito. Nawawala din ang mga alahas at pera ng biktima na nagkakahalaga ng three hundred fifty thousand pesos. Dahil sa salaysay ng mga saksi at sa mga ebidensya na nakalap ng mga investigador, ay inaresto nila si Kerwin Kabigting sa San Jose del Monte, Bulacan. Itinanggi nito na may kinalaman siya sa pangyayari at nanatiling walang kibo. Ayon dito ay karapatan niyang manahimik at magsasalita lamang sa araw ng paglilitis. Sa pagkakaaresto sa suspect ay nagawa nilang ma-recover ang cellphone nito, kung saan ay naglalaman ito ng ilan pang mahahalagang ebidensya gaya ng mga chats at pictures na magdidiin dito. Ang suspect ay sinampahan na ng kasong pagpatay, pagnanakaw at panggagahasa sa Prosecutor's Office ng Bulacan. Sa pagkakadakip sa suspect at sa mga nakalap na ebidensya ay kinonsider na ng Bulacan P N P na solve at close na ang kaso.
ng pagkamatay ni Regine Sebastian. Hanggang ngayon ay dinidinig pa din ang kaso sa mababang hukuman at mananatiling inosente si Kerwin Kabigting hanggang sa mahatulan ito at mapatunayan ng hukuman na nagkasala. Ang ten years old naman noon na anak ni Regine ay sumailalim sa therapy para makalimutan nito ang masakit na pangyayari. Paano na lamang kaya nito magagawang ipagdiwang ang kanyang kaarawan taon-taon kung sa tuwing sasapit ang araw na iyon ay babalik sa kanyang alaala ang masakit na naging kamatayan ng kanyang ina? At ang masakit pa ay nakita niya kung paano ito binawian ng hininga at wala siyang nagawa para tulungan ito. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po ako muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.